Isa na namang simpleng gulay ng Pakistan ang ibabahagi ko sa inyo. At ito ay ang turai or ang patola tawag sa atin. At kailangan natin ng mantika, sibuyas at kamatis. Igisa ito ng mabuti. At pagkatapos, kapag naigisa natin ng mabuti, takpan ng, ng limang minuto. At pagkalipas ng lima, limang minuto ay tingnan. Ayan, makikita nyo na medyo luto na. Lagyan ng chili powder, pero yan ay optional lamang. Kung ayaw nyo, huwag nyo nang lagyan. Lagyan ng coriander powder, salt, at kaunti lamang na turmeric powder or a pinch of turmeric powder. Haluin ng mabuti at ilagay natin ang patola na ginayat ng manipis lamang na pabilog. Haluin at takpan. Lutuin ito ng sampung minuto. Pagkalipas ng sampung minuto ay tingnan. Huwag lalagyan ng tubig. Hayaang ang natural water ay lumabas galing sa patola. Takpan muli at lutuin sa katamtamang apoy lamang ng labing limang minuto. Pagkatapos ng labing limang minuto, luto na ang ating patola. Garnish with green chili at garam masala. Ang garam masala ay gawa sa zira seeds at black pepper. Kung gusto nyong malaman ang buong proseso, bumisita sa aking cooking channel at Cooking Life with Dez.